Papasok ka na, Ethan? Ha? Dinindaan! Yan, papasok na ho si Ethan. Papasok na. Good morning, good morning. Napaagang pasok ni Ethan. Si Ethan ay pang alas diyes. Ngayon, eight o'clock pa lang, papasok na siya. Kasi sabi ni teacher, eight daw muna ang pasok, bukas ang ten. ten o'clock. So ngayon, alas siyete pa lang, naglalakad na kami ni Ethan. Kasi medyo malayo-layo ang aming, aming ano, ang aming lalakarin papuntang school. Dini, Ethan! Nakasapatos na siya, naka-uniform, nakabag. Ready to school na. Handa na daw siya pumasok.